Ako po si Adi De Castro. Ako po ang mommy ng bata na gustong makitikim sa ice cream sa nagva-viral na video. Uh, dito po ako para magsabi sa inyo na hindi po ako naapektuhan personally ng mga comment kung ako ba ay masama o mabuting magulang. Ako po ay lumaki sa isang nanay na may sakit sa isip. Kaya bata pa lang po ako, ay sanay na po ako na nire-ridicule, pinagkakatuwaan, kinakahiya, at marami pang mga mga ganong pagtingin na nakasanayan ko na pong hindi pansinin. Ang kinakatakot ko po ay paglaki ng anak ko, makikita niya na nang ganun pala ang nangyari at maiisip niya na wala kaming ginawa bilang magulang. Sa totoo po niyan, at ten A M pa lang ng umaga ng Lunes, nakita ko na po yung video. Sinabi na po sa akin ng aking manugang. And ang una ko pong naisip bilang ayoko po ng magulo at at magulo at away, eh sinabi ko na wag na lang pansinin. Kaya lang po talaga pong nag-viral na siya. And nakita namin na it's going out of hand dahil marami nang gumagamit at marami na rin pong guma- nag-e-edit ng video uh, gamit yung picture ng anak ko specifically. Kaya po kami ay nagpasya na na kailangan na ma-stop ito. Kaya lang, uh, kagaya ng mga ordinaryong ina, ano po ba ang gagawin ninyo kapag nangyari ito sa inyong anak? Kaya po medyo may pagbagal po sa aming pagkilos at kaya po kami ay nag-post uh, after namin magpunta sa P N P Cybercrime. Humingi muna kami ng, ng payo kung pwede po namin ito gawin. Dahil po para makapagsampa ng kaso ay kailangan po ng pangalan at address ng tao na irereklamo ninyo. So, yun po, uh, itong video na to ay para lang po sa kalinawan kung ano po ba talaga ang motibo naming pamilya kung bakit po namin ito ginagawa. Mga ordinaryong tao lang po kami, tindero, tindera, na gustong mabuhay araw-araw. Ang anak namin hindi pa halos nakakapagsalita dahil kagaya ng mga batang pinanganak ng pandemic, meron po siyang developmental delay. And ito po ay mukhang kinainisan na mag-asawa na nag-post ng video. Friday po nangyari yun, November seventeen. Kasama lang po nila kami sa playground.
And ang naisip nilang gawin ay gumanti sa amin sa paggawa ng ganitong action. Hindi nila kami kinausap, nilapitan tungkol sa aming anak. Sa halip ay naisip nila, Sabado, Linggo pinalipas at Lunes i-post ang video. Kung ano po ang motibo at intensyon ng mga taong ito, ay siguro po sila lang po ang makakaalam. Basta ang alam po namin, nananahimik lang po kami. Kung meron pong di magandang aksyon ng aming anak, patawarin po sana nila dahil ito ay bata at musmus pa. Hindi rin po ako perfect na magulang. Hindi rin po kami uh, perfect na magulang ng asawa ko. Dahil kami po ay kagaya din ng mga may dysfunctional family. Hindi rin po kami galing sa mga buong pamilya o sa perpektong uh, pamilya. Kaya po kami ay natututo pa lang along the way sa aming buhay. Sana po kung meron po kaming nagawa na hindi po maganda, na hindi nyo kinalulugod, patawarin nyo po kami. At sa mga tao naman po na sumusuporta sa amin, maraming salamat po, pagdasal nyo po kami. Ang gusto po naming matutunan sa pagkakataon na to ay malaman at ma-share din po ang mga hakbang kung ano ang gagawin ninyo kung kayo ay nabiktima rin. Walang bata na dapat mapahamak, lalo na nagbayad ka pa sa mall para lang magkaroon siya ng magandang experience sa paglalaro para sa mental health niya. Para din sa mental health namin. Tapos meron pong tao na mananamantala at ayaw i-take down. Bakit po? Para sa views, para sa pera. Kaya, ayan po ang mga dahilan. Hindi ko po maintindihan kung bakit kami pa po ang dapat mag-reach out sa kanila. Ganun, ganun pong anak namin ang ginagamit nila para makagain ng monetary reward for views, for content. Ano po ang motibo at intensyon nilang mag-asawa para po dun sa kanilang pagpo-post? Yan po ang magandang tanong at gusto rin po naming makita. Uh, kami po, gusto lang namin sana na maging leksyon po ito at maging halimbawa. Dahil we live in this in this world eh, cyber cyber time eh. Tas okay lang po ba na dadalhin mo sa pribadong lugar ang anak mo at pagkakat pagkakaperahan o aabusuhin ng ibang tao tas wala kang laban? Hindi po ako naniniwala. Alam ko meron pong laban at ito po ang aalamin namin at isi-share din po namin sa tamang panahon. Salamat po and God bless.